Hello guys! Good evening! Welcome to Ate Marian's channel! Meron tayong ipapakita sa inyo guys. Pumunta ako, napunit na yung plastic. Nagpunta ako sa Alturas kasi nagpa-check up ako guys at umano, umaga ako doon nagpa-laboratory, ang result is hapon na. Taran! Laruan ni Glenia guys. At meron tayo ditong star for my Christmas tree. And meron tayo ditong nabiling epoxy kasi iano ko doon sa tubo ko sa gripo na tumutulo. Clay epoxy. And the last but not the least, the flowers. Ayan guys. Bumili lang ako ng tatlo guys kasi for me, this is 20 pesos. Oh, 20 pesos ba? Sana yung resibo. <laughs> Magkano ba tong bulaklak? Ang bulaklak ay 19.95. So, 5 cents na lang para 20. Kaya sinabi ko ng 20. Ayan guys. At meron siyang tatlong, anong tatlong? Meron siyang paa. <laughs> Bumili akong tatlong bulaklak. Tag 19.95. Ayan. So, meron din siyang tatlong paa. Ilalagay ko to sa aking Christmas tree. Tatlo lang binili ko guys kasi alam mo na mahirap ang pera. Tapos, empty pa yung aking Christmas tree. Kaya, lagyan ko talaga siya nito guys para gumanda naman yung aking Christmas tree. Ilagay ko to at ipapakita ko sa inyo kung anong magiging kalalabasan ng aking Christmas tree. Actually guys, meron na siyang mga maliliit na ano, na kanang balls. So, nasira na kasi guys yung iba kasi inaano ng anak ko. Hinahablot at kinakagat niya. So, kaya napabili ako nito. Kay konti na lang yung mga balls. Ayan. Ilagay ko doon sa aking Christmas tree. At ipapakita ko sa inyo guys. Ang aking Christmas tree. Just a minute. Ayan guys. Ito na yung aking Christmas tree. Anong nangyari nito? Anong nangyari guys?
Diba? Tanggalan na yung mga sinasabit ni Mami.
Tara, mana mami.
Ano ang bebe?
Okay, mag-ano.
Tarong ako ng itong video, ti. Tarong magkikita diri.
Okay ra man kita niya.
Ha?
Okay ra man kita.
Ah, okay.
Lagi ba video?
Ha?
Pwede ra makita sa video. Ha? Pwede ra lagi kita makita.
Kumayo ta ito na ako. Naglungkong diri ang kanang mga balls. Dito wa. Eh, man ambil na tira. Ah, dere te. Sige. Uy, gini. Maduha ka. Ito yun.
Nag-uang gyapon ko. Sige.
Asa man Wala mo lagi ako mga ipaon.
Video.
Ay, sabi niya. Ipaduol ko na diri, ipaduol ko na diri video. Ayan guys, ang ating bulaklak. Dahil meron lang tayong tatlo. Kasi walang budget si ate na marami. Kaya yan lang muna. Tapos yung isa, dito natin ilagay. O, diba? Ayan. Tapos, itong luma kong star, guys, na basag na kasi ito, ayan. Dinikitan ko lang, ibigay ko na lang to sa aking pamangkin. At, nasaan na yung aking bagong star? Ayan. At, mayroon akong bagong nakita doon sa Alturas. At last, napapalitan na rin yung ating star. Last year pa yun guys, kaya ito na naman sa ngayon. Ayan. Mas maliit pero bago kaysa doon sa ano na luma na siya. At yan ang ating Christmas tree. Lagyan natin ng Christmas light.
Oh, yan. Dong, dawata dong ito yun. Ayo dong. Ya, ito mo dire mama. Kuha ko na lang ng mga sa labas. Maganda ba ang aking Christmas tree? Anong masasabi nyo guys sa aking Christmas tree? That is my simple Christmas tree. Bas, saan yung parang empty dito? Parang empty siya. Ayan. Ah, diba? Maganda siya, no? Maganda ba guys? Comment down below kung anong masabi nyo sa aking simple Christmas tree. Simple lang kay walang budget si ate ninyo guys. Walang masyadong budget ang inyong ate, kaya yaan lang muna guys. So far. Hindi ko alam, wala pa namang ano pa lang naman yun, November 18. So baka sa sunod, baka may budget na dumating, baka makadagdag tayo. But so far, yan lang muna.
Ayun, thank you so much for watching, guys. Ang aking kaagapay, si Amaya at si Kuya Nognog. Bye-bye, si Igong Pagong. At ang aking naughty girl, Glenia May. Hi! Hi, anak!
Ba. Flying kiss.
Ba, Flying kiss. Ba. Ba. Ba, ba. Ashi. Ba, ba. Bye-bye. Bye-bye, anak.
Bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye daw siya. Bye-bye. Ba. Just ba. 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 Bye-bye, nak. Bye-bye, nak. Bye-bye. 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 Oh, Diyos. Oh, Diyos. Ang saya-saya niya sa Christmas tree, guys. Ayan. Bye-bye na.
Bye-bye.
Bye-bye, guys.